Dito ako gumagawa ngayon sa Dasma three. Ito yung ginawa ko. Hmm. <clears throat> Tsaka yan, gagawin pa. Sarado pa. Maga pa, Sabado. Hanggang alas siyete pa lang. Hmm. Pakita ko sa inyo aking gagawa. Yan o, kikisamihan. Lalagyan ng plywood. Metal paring. Yan. Wala pa yan o. Bagong-bago o. Bagong-bagong gagawin. Ito ang gagawin kong gate. Yan. Lalagay doon. Yan o. Lalagay dyan. Pero kung nagugutom, kain muna tayo ng Skyflakes. Yan. Diyan ka muna. Diyan muna itong cellphone. Hmm. Ito. Kain muna ako nito. Ang liit. Ang liit na rin tinapay. Shout out sa nagagawa sa may likod ng bahay ng unit ko. Na tiya, ang galing mong tao, tinatapon mo yung titis ng sigarilyo mo sa, ay yung upos mo sa may bahay. Napakatalino mong tao. Shout out sa iyo. Kung sino ka man. May mga tao talagang ganun ang ugali. Mawalang hiya. Hmm. Kain muna akong Skyflakes. Hmm. Napay. Yung isang araw pa ito dito. Sama ko dito si Kuya Billy. Shout out sa'yo, Kuya Billy. Salamat. Sinama mo ko dito. Punta tayo tubig. Tumbag. Shout out sa lahat. Maraming salamat po, Ma'am Chief of Canada, Ma'am Farmers kay Gurutan, kay Ma'am Maricris, kay Ma'am Melody Abang. Salamat po. Kay Ate Inday Kamias, kay Marga Vlogs, Margie Balaoro, At may dumating na sa aking ano ng YouTube. Na siguro ako papasahurin na. Update ko raw. Kay Amico Vlogger. Kay E-Bike. Kay Dikoy. Maraming salamat sa inyo. Next T V, nagmagawa ng T V. Ano pa? Kay Pinay Vlogger. Kay Nol Latade.